Yan mga paps, oh. Ngayon lang po tayo naka-update dito sa bahay ni ano, Bagis Alex. Kasi araw-araw nang umulan dito mga paps eh. Ah, malalakas pa yung ano, kidlat tsaka kulog. Oh, ito na mga paps, oh. May ano na dito, oh, bintana. Tapos dito may bintana rin. Pero D I Y pa lang yan mga paps. Oh. Ano, may pintuan na rin mga paps. Saka ito, may bintana na mga paps, oh. Sliding. Ah. Pwedeng, pwede nang tirahan ng bahay ni Bagis Alex mga paps, oh. Ah, dito naman, yun na yung bumbahan mga paps, oh. Yan. Tsaka ito, oh, may solar na sila, sila mga paps, oh.
Sila.
Ayos.
five hundred.
Oh. Tapos yung ano, ah, C R. Yan na mga paps, oh. Pakibukas mga Sander yung C R nyo. Yan. Ayos mga paps, oh. Hmm. Yan na rin tumatay si ano, si Hari ng Kilaban mga paps, oh. <laughs> Oh, yan oh. Yan ang paliguan nila mga paps. Ganyan lang kasimple yung ano, ah, bahay dito sa ano, probinsya. Oh. Ito tayo sa loob mga paps. Gusto mo sa loob, Sander? Para makita nila yung ano. Ah, ito na mga paps, oh. Mabili na rin sila ng upuan dito mga paps, oh. Hmm. Yan, oh. Ito na yung loob mga paps. Oh. Yan, oh. Yan, yan. Okay na, okay, okay, okay na. <laughs> Pwedeng pwede na. Okay. Oh, ayos na, ayos na mga paps, oh. Dito sa likod, bali D I Y pa lang itong mga bintana nila mga paps, oh. Yun lang yung ano, kaya ng budget. Kaya, oh.
Oh, yan na mga paps. Dito ko na tatapusin yung mga ano, simpleng update lang po dito sa bahay ni Bagis Alex. Oh, bye bye mga paps. I love you all mga paps. Eh, hari ng kilaban mga paps, oh. Nagre-relax kasi kagagaling lang ng kiputs yan sa kasala mga paps. Kaya ano, rinirelax na yung inulam niyang karne ng baboy sa baka. Oh, yan. Oh, relax. Oh. Hari ng kilaban, oh.